Hi guys! Holiday nga nung araw na to kaya walang work. At dahil walang work kaya naisipan namin gumala. Saktong-sakto, maganda rin yung panahon, hindi sobrang lamig at hindi rin sobrang init. Ngayon ngang buwan ng May, gumaganda na yung weather dito.
Net.
Dahil madalas ko nang nakikita yung araw kapag lumalabas. Nung unang punta ko kasi dito, sobrang lamig. Kaya kada lumalabas ako, makulimlim. So ngayon nga, sasakay kami ng tren kaya nagload muna kami. Bali meron nga kaming card na nilalagyan na lang ng load sa machine. At kapag meron na nga yung load, itatap mo lang yan sa entrance at makaka-entry ka na. Tara nga, samahan nyo ko, ipapakita ko sa inyo kung saan kami nadaan every time na sumasakay ng tren. Pumunta nga lang tayo ng underground mula sa kalsada kanina. Dahil ang mga tren dito, karamihan ay nasa underground.
Pag
Pagbaba nga natin, meron agad nakaabang na tren. Kaya sumakay agad tayo dahil minuto lang naalis din to.
kaya
Tutunog yan at biglang magsasarado yung pinto. Kung ayaw mong maipit o malit sa pupuntahan mo, kailangan mo agad pumasok.
to so
Napaka-convenient nga ng transportation dito. Dahil mabilis kang makakarating sa pupuntahan mo kapag ito yung sinakyan mo.
dahil so
Sobrang gamit na gamit talaga sa France sa mga tren dito.
to
Plano nga pala namin pumunta ngayon sa isang malaking mall na sikat dito.
kaso
Kaso dahil nga holiday, mukha ngang hindi natin masusulit yung pinuntahan natin. Halos isang oras din yung biniyahe namin para lang makarating dito.
halos kaso
Kaso nung nakarating kami, mukha namang sarado.
do
Naglakad-lakad nga lang kami at baka makakita kami ng pintuan na bukas. Kaso sa kakalakad namin, halos lahat mukhang sarado.
kas do
Kada lakad nga namin, may nakikita kami ditong mga display.
at
Naliw nga ako sa display na to na nakita ko.
wala
Wala kasi masyadong makikita dito na gawaan ng cake. Dahil karamihan na makikita mo dito ay gawaan ng tinapay at dessert.
dahil
Sobrang ganda nga dito dahil ang lawak at ang lalaki ng building. Oo nga pala, ang transportation pala dito kung hindi tren o sasakyan, meron ding bus.
oo
Pero alam niyo ba na ang mga tao dito ay puro din lakad?
dahil
Dahil kapag bumiyahe ka gamit ang transportation nila, ibababa ka lang nila sa terminal.
kaya
Kung may kalayuan sa terminal, yung pupuntahan mo, maglalakad ka talaga. Hindi katulad sa Pinas na kapag sumakay ka ng jeep at bumaba ka ng crossing, pwede kang sumakay ng tricycle papuntang SM. In short, meron tayong tricycle na nagpapakonvenient sa atin sa Pinas.
in dito
Dito, wala kang no choice kundi lakarin talaga.
pero
Okay lang din dahil mas lalakas ka, kaka-exercise sa paglalakad. At feel mo nga rin maglakad dito dahil hindi naman kainitan yung panahon.
at dahil
Dahil nga confirm na sarado yung mall na pupuntahan namin, kaya lilipat na lang kami ng pupuntahan.
naglalakad
Naglalakad nga ulit kami papuntang underground para sumakay ulit ng tren.
dito
Dito, kapag lalabas ka, dapat lagi ka nakasapatos. Dahil kakalakad mo, mapupudpud agad yung tsinelas na suot mo.
dahil mo
Susubukan nga pala ulit namin pumunta sa isang maliit na mall dito. At magbabaka sakali na baka yun ay hindi exempted sa holiday.
to kapag
Kapag bago ka dito, malilito ka sa transportation dito.
pero
Pero basta sundan mo lang yung direction, makakarating ka rin sa pupuntahan mo. So ganito pala itsura ng underground at ng tren dito.
so meron
Meron din pala dito na automatic na tren na hindi na kailangan ng tao.
pero
Pero dito, sa sasakyan namin, merong nagda-drive na tao.
kung nakita
Kita nyo nga, puno yung mga tao pero hindi naman yan nagsisiksikan.
meron
Meron nga bumaba kaya pagpasok namin, nagkaroon din agad tayo ng pwesto. Perfect pa nga yung pwesto natin dahil napa-emote pa nga tayo. Sa underground, pababa o pataas, meron din parang hagdan at escalator.
so
So nandito na nga tayo sa way papunta sa maliit na mall.
maglalakad
Lakad nga lang tayo ng kaunti dahil may kalayuan siya sa binabaan namin.
siguro
Siguro mga wala pang 5 minuto nandun na tayo. Sana nga lang talaga ay hindi sarado.
sana habang
Habang naglalakad nga kami, may nakita ako dito na naaliw ako.
mga
Sinaunang plancha at makina pangtahi ng mga damit.
naalala
Naalala ko nga yung mother-in-law ko dito kaya sabi ko picturean ko siya.
dahil
Siya nga pala Ay sa dating mananahi.
Pagdating
Pagdating nga namin sa lugar na gusto naming puntahan, sarado na naman ulit.
Kaya
Ang ending, ito, napatambay na lang kami.
At
Dahil nga napagod kami sa paglalakad at wala nga kaming mall na napuntahan, kaya ito, papunta naman kami sa kakainan. Dahil nga nagutom kami sa ginawa naming kalokohan.
Nan Buti
Buti na lang talaga mahaba ang pasensya ng mother-in-law ko.
Kaya
Ngayon, kumain na lang kami sa McDo at Subway. Thank you so much for watching. Bye!